Oh, hello, hello, ito, hello, hello, hello sa inyo lahat dyan. May, ito, mensahe ko lang sa lahat, ah, sa kay Deo, hindi sa lahat, kumbaga. Mensahe ko sa lahat, kumbaga, kamusta sa inyo, mag-ingat kayo lagi, palagi, et cetera, et cetera. Pero itong, itong like, ano ko to, itong video na to ay para kay Deo lang, okay? Deo, Deo Bakla, Cortez, Deo Cortez, ha? Nasa pinapangalanan kitang putang ina mo ka at kahit kailan mumurat-murahin kitang puking ina mo ka. At sinabi ko sa'yo, ha, sasagasaan kita at babalikan kita, putang ina mo, sinasabi, kahit kailan babalikan kita, hayop ka. Ngayon masyado lang akong busy, putang ina mo ka. Kaya talagang babalikan kitang hayop ka, huwag kang mag-alala. Lalo kitang paiyakin sa ano, sa palda lang nanay mong hayop ang putang ina ka. Mga putang ina nyo, yan, dyan ako nanggigigil. Kaya sasabi sa'yo, dadamay ko pati nanay mo, hayop ka. Putang ina nyo. Yung bata, sinasabi sa'yo ha, yung bata tinuturuan nyo. Kaya malaki ang galit ko lalo sa inyo, putang ina nyo. Damay-damay kayo lahat, mga pamilya mo, sinasabi ko sa'yo. Dahil kayo nagtuturo sa bata, putang ina nyo. Ha, hindi lang about yung pagdadamay mo sa mga player, puking ina mo ka, ha, na mga hindi, hindi, hanggang ngayon hindi ka pa rin nagsasorry sa mga players, putang ina mo ka. Ha? Yung mga sinasabi mong, ah, mga alipin na nagtatrabaho sa akin, putang ina mo, hindi ka pa rin nagsasorry din. Sa akin, hindi ko na kailangan ng sorry mo, puking ina mo ka, talagang hindi ko tatanggapin ang sorry mo, putang ina mo ka. Kaya sinasabi ko sa'yo, babalikan kita, huwag kang mag-alala, putang ina mo kang bakla ka. Ha? Nanggigigil lang ako dun sa bata talaga. Doon ako nagigigil. The rest, ha? Tang ina mo, kailangan mo mag-sorry sa, sa iba. Putang ina mo ka. Hanggat hindi ka nagsasorry sa iba, putang ina mo, hindi kita titigilan, hayop ka. Tang ina mo, talagang babalikan kitang hayop ka. At iba pang baho lalabas pa sa'yo, putang ina mo ka. Busy lang ako talaga, tang ina mo. Talagang titry kita, hayop ka. Hindi na kita hahatiin, sinasabi ko sa'yo, hindi na kita hahatiin. Manonood na lang siguro ako pag may time ako. Ha? Sinabi ko sa'yo yan, hindi kita guguluhin sa live mo. Magkanta-kanta lang dyan, tang ina mo. Alam naman namin wala kang kwentang kan-, ano. Wala kang kwenta yung boses mo, putang ina mo. Mag-unboxing ka, putang ina mo, puro kayabangan ka lang din, putang ina mo ka. Wala kang naitulong ng mga tao, hayop ka. Kaya hanggat di ka nagsusorry, sinasabi sa'yo, hanggat di ka nagsusorry sa mga players, putang ina mo ka, at sa iba pang sinano mo, sinagasaan mo, hayop ka, babalikan kitang hayop ka, puking ina mo ka. At inuulit ko, kahit kailan kita gusto murahin, mumurahin kita, putang ina mo. Ilabas niyo yung mga inaano niyo, pinapayabang niyo sa akin, ha. Ha? Kinakamusta ko rin pala yung ano, ha, yung nawala sa'yo. Ha? Buti pa yun. Siguro nagkaroon ng isip. Ha? At kayo iba mga ano dyan, mga timbatya, mag-isip-isip na rin kayo. Paalala ko lang sa inyo yan, hindi ko, hindi ko kayo dinadamay, okay? Okay, hindi ko kayo dinadamay, pero mag-isip-isip na rin kayo kung talaga bang founder yan, ama nyo?
Ta payag kayo tumatawag na ama, ay, ano? Na tatay nyo? <laughs> Nakakatawa kayo. Sa totoo lang. Mag-ama-ama siya mag-isa. Tutal, nagjajakol lang sa, lagi siya sa mga ibang tao. Na minamanyak niya. Kaya, inuulit ko, Deo, hindi pa ako tapos. Busy lang ako, hayop ka, putang ina mo ka. Babalikan kitang hayop ka. Ina mo ka. Kaya yun. Kaya sa mga makikinig dito, good luck. Ingat-ingat palagi. At sa'yo, good luck, Deo. Putang ina mo kang bakla ka, hayop ka. Ang babalikan kita, huwag kang mag-alala. Nasabi sa'yo, isang salita lang ako, ginagawa ko, putang ina mo ka. Talagang babalikan kitang hayop ka. Ikaw, marami ka nang ginawang hamon, putang ina mo. Wala kang ginagawang hamon, hayop ka. Tang ina mo, puro ka. Pakita mo yung kabaliwan mo, tignan natin. Ha? Kung sino mas pinong mas baliw, hayop ka. Ha? Patawa-tawa. Ha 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 ha! Putang ina mo, da- dali-dali nun, tang ina mo. Kaya titirahin talaga kitang hayop kang puking ina mo ka. Ayun. Ha? Mag-ingat-ingat ka na, Deo. Tang ina mo. Talagang babalikan kita. Sinasabi ko, isang salita lang ako. Di pa ako tapos sa'yo. Hindi, hindi pa ako tapos sa'yo. Sinasabi ko sa'yo yan. Busy lang ako. Ina mo ka.